Hey guys! Welcome to Kayapa, Nueva Vizcaya. Dito namin isushoot ang pelikula ni Direk D C Amparado na Gulay Lang Manong. Ito ang Pilo's Farm. Ngayon, nag-experiment ako ng hand makeup para kay Manong Pilo at Ricky.
Siguro tayo. Ay! Teje, nilakad mo yan. Ang tarik.
Grabe, dahil nasa bundok kami at nas baba ang farm, ang taas ng inakyat namin. Hi Pabs and Direk Mark! Wow, nandito na kami sa baba. Andito yung mga broccoli, cabbage, at iba pang mga tanim katulad din ng kamatis.
Ano ba to? Anong tanim to?
Broccoli nga, Juliet, Juliet.
Ah, broccoli ba? Sorry, sorry. Sorry na, Jones.
Grabe, tirik yung araw, pero mahangin pa rin naman. Hindi katulad ng init sa Maynila. Ayan, ready for take na tayo dito sa cabbage farm.
Hair and makeup ang actors para we can push through ng ten thirty grind.
Wala? Wala?
Ibang araw na naman to after ng aming company call, ito na, ready for take na ulit dito sa Ariel's house. Naalala ko, ito yung location na pagkagabi, sobrang lamig. Sobrang saya ko talaga na naging parte ako ng pelikulang ito. This is Isha, my friend and the line producer of this film. Ang galing lang na sa pelikula na to, yung mga kaibigan ko at nakatrabaho ko noon ay nandito rin.
Tuloy ang day. eleven.
Kaya super gaan makatrabaho sila.
Hi! I'm good.
Panibagong araw, panibagong location. Andito kami ngayon sa Haring Damos Farm. Itong araw na to, madami kaming challenges, lalo na sa weather. Pero buti na lang, lahat ay nagawa ng paraan ng production. Pagkatapos ng mga shoot days at darating na ang rest day, nagkakaroon kami ng time para mag-bonding over playing Catan. Dito nga lang ako natuto maglaro nito eh, thanks to Cedric.
Paano panalo? Paano panalo? Ala! Ang yabang.
Good game, good game.
Yay! Winner!
<laughs>
Kami-kami lang dito yung magkakasama sa accommodation. Kaya pag dinner, sabay-sabay rin kaming pumupunta doon sa dinner area kung saan malapit yung stay ng ibang mga cast and crew.
Set.
Bitin pa nga yung play namin ng Catan kasi pinapatawag na kami sa dinner area para sa aming meeting. Hi Joms and Ate Jelay! So sila ang wardrobe team. Sila rin yung lagi kong kasama sa set at sa accommodation. Sobrang thankful din ako sa kanila sa pag-guide nila sa akin sa aking first film.
Razor!
As a makeup artist, sobrang dami kong natutunan sa mga katrabaho ko.
<laughs>
Dahil sa project na to, mas nakilala ko pa ang sarili ko bilang isang makeup artist. Hindi lang pala beauty makeup ang kaya kong gawin. Kaya ko rin gawin ang mga requirements ng isang project. Ang dami ko pang gustong matutunan sa craft ko bilang makeup artist. Tara, samahan niyo ko sa journey ko na to ah.